Senador Jinggoy, pag nakita mo ito, so good luck sa'yo, huwag ka masyadong ano, sa kapwa mo, mapanghusga. Dahil ikaw ang kinusgahan ng mga tao, dahil convicted ka, so for sure, masama din ang loob mo. So, tayuan mo kung ano yung tama. Habang may hininga tayo, piliin natin yung tama. O tayo sa ating bayan, sa ating kapwa. Hindi ako maka-DDS. Pero si Digong, binoto ko yan noong 2016. Wala, wala, hindi ako maka-idol ng mga politician. Pero binoto ko siya dahil alam ko na may magagawa siya sa bansa natin. Ngayon, ang sistema ngayon ng Marcos administration, para na tayo nasa martial law. Yan. Pero kasi sobrang na yung ginagawa nila sa Pilipinas, sobrang yung ano ba yung kawawa yung mga mahihirap sana mapunta sa kanila yung mga ginagawa nila. Kinukura nila. So maraming allegation, kagaya kay President Marcos, may allegation na gano'n. Ngayon nila sa huli. So napaka, ang hirap ng kalagayan ng sambayanan ngayon. Hindi ako maka-DDS. Pero si Digong, binoto ko yan noong 2016. Wala, wala, hindi ako maka-idol ng mga politician. Pero binoto ko siya dahil alam ko na may magagawa siya sa bansa natin. Ngayon, ang sistema ngayon ng Marcos administration, para na tayo nasa martial law. Lahat kinigipit. Mas gipit na gipit talaga. Sobra. Kaya nandito ako sa Senate. Dahil gusto ko iparating sa future, hindi para sa atin, hindi para sa atin, para sa future ng kabataan. Sa darating na panahon, mawala na tayo. Ano magiging kinabukasan ng mga anak natin, mga apo natin, sa panahon ngayon na sobrang hirap ng buhay? Yung mga ibinibigay nila mga pangako. Hindi naman tayo, ako ngayon, meron akong karinderya sa Metro Laguna. So, isa na ako para talaga. So, kahit na wala akong kita, basta ang gusto ko support. Kasi sila kami, ayaw na nawagan siya sa mga nangyayari sa paggigipit ni Sen Morales. Na kita natin kung paano nila gipit yung tao. Hindi kasi sa Morales, na sa kanila. Na hindi sa mga gusto nilang mangyari.
Taga saan po kayo?
Taga San Pedro.
So, taga San Pedro Laguna kayo. Siguro, narinig niyo na rin po yung sinabi ng presidente na professional liar si Jojo Morales. Ano po masasabi niyo doon?
Full support ang ano ko sa kay Jojo Morales. Nakita ko kung paano niya sa buhay niya sa ngayon. Maraming ano na ito. Yung ano, yung video doon sa CCTV camera niya. So, yung mga tira, paano nila pinili.
Tao. Kapala nila ng pera para manahimik. So, grateful dahil may Jojo Morales na naninindigan sa katotohanan. Ano ko, masasabi ko sa
May mensahe ba kayo kay Senator Jinggoy?
Ako si Senator Jinggoy, sana, Senator Jinggoy, pag nakita mo ito, sumudlak sa'yo, huwag ka masyadong ano, sa kapwa mo, mapanghusga. Dahil ikaw ang kinusgahan ng mga tao. Dahil protected ka, so for sure, sasama din ang loob mo. So, tayuan mo kung ano yung tama. Habang may hininga tayo, piliin natin yung tama. Gawa tayo ng mabuti sa ating bayan, sa ating kapwa, at sa ating future generation. Napalubog na yung ating bansa. So, ang kawawa dito, yung mga nasa laylayan, na sinasabi nila yung mga mahihirap. So ano, gusto ko umiyak pero hindi ko gagawin yun. Dahil andito ako para sumuporta. Walang grupo dito, walang meetings dito. Para sa future ng ating generation. Sa kanila to. Madami mga problema. Tayo, alam ko madami to eh, kasi nakasuporta ang mga taong bayan. Ang iba natatakot ang lumabas, takot silang lumabas, takot silang kumanta. Ako sa totoo lang, ayaw ko sana magpa-interview. Kasi syempre makikita yun sa ano eh. So, kaya lang, gusto ko lang mai-release din yung aking ano, saloobin sa bayan. Dahil ako, hindi ako umasa kailanman sa gobyerno. Simpleng tao ako, simpleng mamamayan. Taga San Pedro, Laguna. Isa po akong ano, Memphis tribe. Isa po akong katutubo na nagbalik kultura kagaya ni Pastor Quiboloy. Balik kultura siya eh. Alam ko yun. So ano, tahimik, tahimik na mamamayan na lang ano, sumuporta dito. Kumbaga, hindi ko naman ito laging ginagawa eh. So kailangan ko gawin. Lakas loob para sa kapakanan ng sambayanan. Ating mga ano, so,
Thank you po.
salamat po.
Ay, hindi na record. Joke.
Okay lang po.
Excuse me po.
Mabuhay!
Ano po ba yung nakikita niyo po na pagkakaiba ng Duterte administration sa administration ngayon?
Sa panahon ng Duterte administration, naramdaman ko din yung ano, yung peace. Kasi sa lugar namin, marami talagang ano doon eh, mga nanghahabol ng cellphone, ng hold up, nung time nung hindi pa si President Duterte na ano, President. So, nung siya na umupo, so nawala yung mga ganun. Ano, kasi sa akin, nangyari sa akin yun eh. Doon sa store namin, na-hold up ako doon, nakuha ang bag ko.
So, yun yung ano, kinabatihan ko. So, nung umupo si President Duterte noong 2016, pinupo ko siya eh noon. Doon ramdam ko na mga ganong gawain na wala talaga doon sa amin. So ngayon, sa ngayon pa naman, wala pa naman nangyayari. Pero sa, hindi natin alam. Kasi hindi lang naman sa lugar namin ang merong mga ganyan mga case. Sa ibang lugar din natin alam kung meron o wala. So sa drugs naman, hindi ko alam kasi hindi ako masyado sa drugs eh. Pero ang alam ko, nakikita ko dito sa area namin, nag-raid sila doon. Na ano, dati, so ngayon Duterte na. So, nababalitaan ko. Sa ngayon, wala pa naman. So, pagkakaiba siguro, si Duterte, makamasa siya. Hindi ko pa naman siya nakikita talaga na personal. Kasi lang sa news. Ang rally sa Liwasan, nandun tawag sa tatay ko.
Ate, huling question na po. Nabanggit niyo po kanina na meron kayong karinderya. So, nung panahon ni Duterte at saka panahon ni Marcos, ano yung struggle na kinaharap po bilang businessman?
Ang hirap nung wala pang pandemic.
Yeah.
Okay pa ang business ko. Ngayon, sobrang wala na. Bumaba ang sales. Talagang ano, gusto ko na magsara. Kaya lang kasi hindi ko magawa ang magsara pa sa ngayon dahil medyo ano pa, nakakatulong ng konti. Pero hindi sa sapat dahil may babayaran pa business permit, yung malaki. Tapos babayad ka sa tao. Parang hindi siya sapat doon sa ano ngayon. Sobrang hina ang mga school, nag-online class. Ang mga customer na tapos ang mga tao karamihan sa pera, nagtitipid, tumatawad sa pagkain.
Exactly.
Minsan, ang isang order na lang, no, 60 pesos, sa tawad yan, ang kalahati. Siyempre, maano ka rin, maawa ka rin.
Pero ba 60 pesos ang order ho ng inyong ulam? So ngayon, nung panahon ho ni Duterte, magkano ho yun? Ang bintahan po ninyo?
Kung 50 pesos, tumaas lang kami kahit nag-ano eh, ng pandemic eh. So, hindi na kasi kakayanin pag ito talagang sa totally sarado. So, kikita ko yung tao ngayon, wala na siya ng pera. Sa sobrang tipid, kalahati ang bibilhin.
I agree.
Minsan kanin, kalahati na lang. So, mararamdaman mo yung hirap ng buhay dahil ako nakikita ko yung mahal ang bilihin. Yung gas, yung renta. Makikita mo talaga mararamdaman mo ito ay may nagnegosyo sa tao. Wala ka. Maliit lang naman ang negosyo mo. Maramdaman mo.
Maraming salamat po, ma'am.